Hindi mo kailangan ng malaking income para matutong mag-budget. Kailangan mo lang ng system. Si Liza, isang sales lady sa Maynila. 12,000 ang sahod kada buwan. Bayad sa kuryente, tubig, renta, pagkain, halos ubos agad. Minsan, kulang pa. Dumating ang birthday ng anak niya. Gusto niyang maghanda kahit konti. Pero wala na siyang natira. Ang sweldo ay next week pa. Napilitan siyang umutang. Ganitong cycle ang paulit-ulit. Sahod, bayad, wala na. Laging sakto, minsan negative pa. At hindi niya alam kung paano aayusin. Hanggang sa may nagsabi sa kanya ng simpleng sistema. Ang perang hindi mo pinaplano, mawawala talaga. Doon niya sinubukan ang basic budgeting method. Una, sinulat niya lahat ng gasto niya. Fixed bills, pagkain, pamasahe. Tapos hinati niya ang sweldo niya sa envelopes. 70% needs, 20% savings, 10% wants. No fancy app, just discipline at ballpen. Ngayon, kahit maliit pa rin ang sahod, alam na niya kung saan napupunta ang bawat piso. Mas panatag siya, mas handa, at unti-unti, natututo siyang magtabi kahit ₱100 kada linggo. Kung sakto lang din ang sahod mo, budgeting ang unang dapat mong matutunan. Kasi kahit anong taas ng kita, kung walang plano, laging kulang. Comment mo nga, "Ayusin ko na pera ko," kung gusto mong simulan ngayon.